Ang question po natin today, dapat bang aminin ng isang aktor na nagawa na niyang pumatol sa bading? Ayan, magbubunutan tayo.
Atin na mahiwagang, mahiwag.
Oo.
Ball.
Fishbowl.
Fishball. Fishball, no?
Fishbowl.
Kumakain kang fishball? Ako mahilig ko, fishball,
<laughs> Oo naman to.
Masarap yun.
squid ball. Lalo nung sa labas dati, minsan nag-guilty ako sa inyo, kumain akong fishball.
<laughs>
Hinintay ko habang nagsoshow kayo.
Mm.
Ay, sana maybe. Charot.
Ay, Diyos ko.
Ala.
Dapat bang aminin?
Nakakaloka.
Ako maybe.
Ay, maganda naman yung sagot ko.
No, sakto.
<laughs> Mm.
Dapat ako sa no. Ayan, ito na po ang nabunot ko ay no! Dapat bang aminin? Ako, hindi dapat aminin.
Ako,
Oh, yes.
Okay.
dapat aminin.
Ay, di! Sorry po.
<laughs>
Maybe
Mo, nakita ko yung sa'yo. Palit tayo. O, gusto mo?
Maybe ka to. Ala, hindi, sige to,
hindi,
Palit
okay na ako.
nabunot na niya.
na lang.
Ilalaban ko to ngayon.
Oo.
Palit!
Oo. Ay, gusto mo ba lumaban?
Mm.
O sige, basta palit tayo sa susunod to.
Hindi, yun na ang nabunot mo. Huwag na kayo magpalitan.
<laughs> Ayaw
<laughs> Bakit ba?
Oo.
pumayag kasi baka
Oo, kasi yun
Gusto ko
mag-init daw
ang nabunot na
palit eh.
kayo to.
niya.
<laughs> Oh, anyway, no
Mm.
<laughs>
tayo.
O, ikaw muna, bakit no?
Yes, ako muna.
Bakit no?
Dapat bang aminin ng isang aktor na meron siyang jowang bading?
<laughs>
So, para sa akin, hindi na.
Hindi.
Although, hindi mo na naman na dapat ikahiya yung past mo.
Ah.
Pero syempre, sa ngalan ng iyong career, di ba?
Ah. Yun.
Hindi, may mga bagay na hindi na dapat pang sabihin, di
Kaya no ko.
Ganon.
ba?
Yes.
Keep it to yourself. Kasi pag minsan,
Yes.
Mm.
mas magandang tinatago natin sa sarili natin, the less na hinuhusgahan tayo ng mga tao.
Ano hindi ka mo lang? Millennial lang yung sabi. Ang dami May umami na kabo.
So,
O, ako naman, yes!
<laughs> Bakit yes?
Dapat aminin nila, di ba?
O, ba't aminin?
ba't naman?
<laughs> Ba't aminin? Kung may experience ba din?
Ang hirap naman yan. Dapat aminin nila kasi parang ano kasi eh, yung ano ng pagkalalaki nila, di ba?
Paano ngayon?
O at least maraming nagugustong bading sa kanila, di ba? Tapos, at saka, <laughs>
<laughs> So, dapat ito proud, ganon.
<laughs> Paano? <laughs>
Dapat,
uy, teka ha, may veteran actor nga.
Hindi mo panindigan. Ayan.
Oo, veteran actor ha, na umamin na pumatol siya sa bading.
Ah. Ah. Pumasa bading.
At saka isang ano, naging matinee
blind
Mati
idol.
item pala.
idol, oo.
Umamin din niya na pumatol siya sa bading.
Correct.
Para sa akin naman, dapat naman nilang amin. Wala namang mawawala sa kanila. Mga lalaki naman sila, di ba?
Oo nga, mga lalaki nga sila, nandoon na tayo, Tito.
Hmm. Oh.
Kasi di ba minsan lalo na, yun na nga, yung image nila na lalaking lalaki. And then, syempre, di ba pag minsan nalaman, ay may jowa yan na ano. So, ang eksena tuloy ng iba, parang ang hirap ipares.
Oh.
Sa mga magiging ka-leading lady nila. Kasi di ba parang yung pangalan na didikit?
Naku, wag lang gano'n, no?
Oo.
Eh marami ngang ano, lalaki sa showbiz na ano, hindi naman umaamin, pero, di ba?
Patago.
Oo, pumapatol sila sa mga bading, no?
Oo. Yes, para sa akin siguro, hindi na kailangan pang i-broadcast.
Mm.
Hindi na kailangan ipagsigawan sa buong mundo. Lalo na't yung iba nga, di ba, kahit na straight lang din naman at may ano, yung straight lang din talaga yung nagjowa nila, hindi nila masyadong open sa public kasi nga, minsan, maraming nangingialam. So what more pa yung mga relasyon na katulad nito, na hindi, aminin man natin, kadalasan, dahil ngayon, mainit pa rin na pinagdedebatihan, di ba, Tito? Yung mga ganyang eksena ng...
Pero dapat aminin nila, no? Para masaya si bading.
<laughs> Oo.
Di ba?
Ayan, ako naman, di ba?
<laughs> Sa lahat ng ano, paghihirap at pagbibigay niya.
Totoo na yung sinabi ni Rodel Friend, ganito yan, meron talagang veteranong aktor sa during ng press ng isang pelikula na inamin na may experience na sa bading
Mm. Oh.
Mm.
hindi naman nakipag, kasi during ng kabataan nila, parang gusto nilang experience, di ba, pumata sa third sex, di ba?
Pumatol siya. Mm.
So sila proud sila, di ba, na parang okay lang para sa kanila, parang tingin nila, oh, tama yung lalaki naman, wala mawawala sa akin, di ba?
Wala.
Pero yung sabi naman mo Rod na tama, may image sa pinoprotect lang.
Oo.
Kasi sa ibang tao, lalo sa mga, ano, mga nag sa Bible na parang sinasabi na, ang babae para lang sa lalaki, di ba?
Yes.
Na parang pangit na kung bati na idol ka, ay, hinangan namin po para pala sa bakla.
Oo.
Pero hindi naman dapat i-judge ngayon kung pumapatol. Dahil marami na rin namang mga, ay, speak of Michelle Dee, o hindi naman bakla, to, ano, umamin siyang tomboyita.
Yes.
Hindi siya natakot na umamin na meron siyang jowa, magiging jowa kasi tomboyita siya, inamin niya. Tsaka yung maganda sa GMA, sino ba yun? Umamin na rin. Yung mahabang buhok na meron siyang jowa, nag-guest sa Fast Talk with Boy Abunda. Hanggang Clea Chorbanes, Clea Pineda umamin na siya na inamin na may karelasyon na siya ng babae, di ba?
Clea Pineda. Clea Pineda. Mm. Oo.
Para hindi niya rin dapat ikahiya yung sa parte nila din. At yun naman yung sa'yo, tama na dapat itago na lang din.
Yes.
Huwag ilihim mo kasi lalo kung bati ni idol ka.
Yes. Sa ngalan ng karera na lang, no, Tito?
Oo, yun, correct.
Kasi artista eh.
Pero ano, sa ngalan ng karera, di ba?
Oo.
Sa ngalan ng karera, kumikita ng pera, di ba?
<laughs> Oo.
Sa ngalan ng bading, kumikita din ng pera.
Ay! <laughs> So, kailangan...
<laughs> Ala, sabi
So, priorities, Tito, priorities, di ba?
hindi, sabi siya pupatol sa bading para lang magkapera.
So, pumili na lang to kung saan mas malaking kumikita.
Hindi ako minsan nagmamahal naman. Mas malaki kumikita sa karera.
Priorities.
Pero kung mayaman ng bading, sinasabi mo, pre, why not?
Oo, malaking kikitain.
Di ba?
Mm.
Merong iba nga, yung mga lalaki, kapag ka, Sasabihin ng bading, huwag ka na mag-artista, bibigay ko ng lahat ng gusto mo.
Oo. Ibibigay ang lahat.
Titigil sa pag-artista, bibigay lo, maraming nangyayari yon.
Maraming nangyayari yan, friend, sa showbiz.
Oo.
Di ba?
Yun nga lang, hindi inaamin ng lalaki na pumapatol siya.
Correct? Correct.
Ayun.
Choice, kaya lang choice nila yon.
So, yes ka na, Tito.
Ha? Hindi pa rin.
So, yes ka na.
<laughs> Di ba?
<laughs> Kasi hindi
Choice
Ay, yes naman
no.
nila yun eh.
talaga ako, di ba?
Ay, no ka na pala.
Hindi, yes ako.
Na hindi naman na dapat talagang
Oh, na, ibulgar.
Naanuray ako sa'yo.
aminin.
Oo.
Diba? So,
So yun, pero yung mga pumapatol sa bading o nagka-experience sa bading, hindi rin naman namin kayo kinokondemn.
yes.
Yes.
Choice nyo yan eh, di ba? At ang mga bading, swerte kung natipuan nila may na chorba silang artista o actor, swerte nyo yung sinasabi mo, di ba?
Yup.
Yan.
And then, yes,
Anyway,
<laughs>
Tito. And then, yung syempre yung mga kaklase natin dyan na nanonood, i-comment nyo na lang, mga kamarisol, kung ano ang sagot ninyo.
correct.